Shoutout mga kabunchok, welcome back to my vlog. So Sabado ngayon, against the light. So kumusta ang mga araw natin mga kabunchok? Sana ay okay lang tayo. Sabado na naman. <laughs> Ngayon lang na naman tayo makakapag-vlog ng hindi ko alam <laughs> kung anong klaseng video na naman ang gagawin natin mga kabunchok. So sa ating mga subscribers dyan mga idol, shoutout po sa ating lahat at maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik sa ating munting channel mga idol. So sana ay patuloy pa rin yung ano natin, uh, pagsuporta, pag-subscribe sa ating YouTube channel Jespher's T V mga idol. So ngayon mga idol ay uh, may papakita ako. May papakita ko sa inyo mga idol na ano, uh, ito, klaseng seashell. So ito yung tinatawag naming billad mga idol yan. Ano ko, mainit kasi pinakuluan na ni Armats ito mga idol. Ito naman ay mga uh, nakuha ng kapatid ko sa dagat sa mga, mga uh, coral reefs natin mga idol. So tinatawag naming billad yan, billad. So parang <laughs> ano siya ng mata kasi mayroon din siyang itim-itim yan. Oh. So marami ito mga idol. Yan, naalis na yung ano niya, parang mata niya. So mayroon tong laman mga idol. So yung nasa, nasa loob nito yung ano natin, uh, uh, kukunin para maulam mga idol. So let's go!
Ang ating salad na billad. So magsisigang naman tayo, magsasabaw tayo. So mayroon tayong kamatis at luya. At saka magpapakulo tayo ng ating tubig mga kabunchok, yung magiging sabaw niyan mga kabunchok. At lalagyan din natin ng kaunting uh, bagoong para mayroon din konting ano yung ano natin mga idol, sabaw natin, may konting uh, lasa mga kabunchok. So yan, maglalagay na tayo ng ating bagoong na konting-konti lang, parang patis, patis yata yan mga kabunchok. So yon. Mm. Tapos ilalagay na natin yung ating mga sangkap, yung ating, ano bang tawag doon? Uh, luya at saka yung kamatis natin mga idol. So idol, mga kabonchok. So yan, ilagay na natin. Medyo nagluloko kasi yung camera natin mga kabonchok, nawawala yung flash kapag nag-overheat na siya mga kabonchok. So yan, uh, hintayin na lang natin na maluto yung ating mga sangkap at isasabay na rin natin ilagay yung kamatis natin mga kabonchok. So yan mga kabonchok, takpan natin at pakuluan at lutuin yung mga sangkap. So yun mga idol, kumukulo na ang ating uh, sangkap. So lagyan, ilalagay na natin yung ating natirang uh, bilad, yung ating ice seashell. So i-ano natin mga kabonchok, i, i gagamitan natin ng sandok para maalis yung mga ano niya mga idol, idol, mga dumi-dumi na uh, yung mga ano bang tawag doon, impurities ba, ganon <laughs> tinatawag nila sa mga uh, uh, official vloggers na mahilig sa mga pagluluto mga uh, idol. So yan, pakuluan din natin yan ng konti mga kabonchok. So takpan lang natin para maluto yung ating uh, sinabawang bilad. So mga kabonchok, so yan, pagkalipas ng ilang minuto, mga three minutes lang, so lalasahan na natin siya ng bitchin at saka asin mga kabonchok, at pagkatapos niyan ay luto na siya mga kabonchok. So yan, sarap mga idol ng sabaw na bilad. So yung mga hindi nakaka-relate yan mga idol ay subukan nyo din ito mga kabonchok kung may mga available sa mga uh, uh, seasides nyo, sea, seashores, uh, seashores <laughs> sa mga kadilyan natin, sa mga latian mga kabonchok, o doon sa mga palengke ninyo kung mayroong uh, mga tindang ganitong uh, seashells mga kabi, uh, mga kabilad, <laughs> mga kabonchok pala. <laughs> So yan mga kabonchok, oh, ang dami ko nang nasabi, hindi ko hindi ko pa pala nalalasahan mga kabonchok. So yan, pasensya na mga kabonchok, nabubulol na naman ang lolo ninyo. So yan, tikman na natin ng konti mga kabonchok. So tamang-tama na yung lasa niyan kasi kapag seashells naman ay meron na rin din silang mga sariling lasa kasi galing na sila sa uh, tubig alat mga kabonchok. So okay na siya. So haluin na natin, hanguin pala yun, parang uh, clone na natin, sasandukin na natin mga kabonchok. So ang tagal-tagal nung video natin mga kabonchok dyan kasi ang dami-dami kong kalat yan mga kabonchok. So yan, sinasandok na <laughs> natin dyan. Wala pa rin yung pagsandok natin mga kabonchok. Bakit? Nakat yata yung ano natin, video dyan.
So yun mga idol, <laughs> ang init. Pinagpawisan ako dito sa bilad mga idol, yung eye shell natin. <laughs> Yung ito yung may kinamatisan, salad natin.